Hello mga idol, for today's video padulong na tag Basak karon mga idol kay adlong Domingo, ay na lang makadagno tagamay.
So padulong sa tag Basak karon mga idol kay tanaw na to unsa na mga katikaran dito kay ah, plano sa akong asawa kay ipahuna ipahuman niya una ang payag, so atong adtuon mga idol kay atong pamalitan og materialis mga idol. So let's go.
Ay mo katingala sa akong video mga idol kay naas butang na ko dughan kay abot na mo akong gi-order nga pang butang sa dughan niya kay nabara mo day kayo nang ako na lang gibitbit kay dili man kayo magamit ang aero to kanang mga baligya o kanang may mga product mga idol nga maglingkod ra katubangan sa lamisa mo nang akong gitanggal gibilin ako sa sakyanan mga idol. Mo nang gihimo sa ako ang papa og akong pag-umangkon mga idol nga para panghatsiri sa hito mga idol. Ang kulang na lang ni finishing na lang mga idol.
Hello mga idol, kana nga payag mga idol ato ning palitag materyales ron mga idol kay at least mapuy anak nila diri sa magtrabaho nya makapokus na sila pod diri kay para di na sa maguli-uli mga idol. Tara atong sa kaot sa taas kay atong sukdan mga idol kung unsa pay mga kulang. Engineer gud ta. Sa
Ato na ning sukaton mga idol unsa kataas ang sin nga atong gamiton pagbungbong mga idol. Actually, uh, nagunahon ako unsa akong nindot nga ibungbong ani mga idol na mo nang naka-decide na lang mi nga ang gwapong ibungbong katong sin mga idol nga nag-color na nanay color daan niya. Pag human kog sukat, ako ra pong gisunod og sukat ning butangan og plywood mga idol. Ug pila jud ka plywood ang magamit ani mga idol. Mura pog throw mga idol, murag swito kay sa sukat-sukat. Aw naibal-an na mga idol. Oy, murag sobra kapin ang plywood mga idol. Char. Kung nagustuhan ninyo mga idol, palihog na lang kog like and share. God bless. Bye-bye. Happy Sunday kaninyong tanan.